Kahoy.
Grabe ito ng pamisak ni
Basta may ano lang yan.
Kahoy na, kahoy.
Isay katataliban. Kaya amo man amla nakuha. Madamubok-bok kahoy.
Galing, ang diferensya
Si Paraya kami ara na kapilit sa
Ayan, ayan, ayan.
sa inyo, wala nyo ginsigi.
Ang gabukbok na kahoy bala.
Kay dito nakuhaan man na dito sa
Nan.
Dito sa
tagda.
tagda.
Nakuhaan niya man.
O isa katatlo pagbubo, ara man ko, nagputo tapos daw
Wala nyo ginsigi, wala nyo gin ano.
Wala.
bukbok bala sang kahoy na daw dunot bala.
Eh, kwan ito kay may na yung makita niya sa'yo na.
Ate duldo to.
May ara daw damo-damo man ikadwa ara pagyari ti kay wala namo to pagbilta.
Nan.
Anong ginatag ang ampon sa imo?
May siya amo na na ginaro po na kwanto lang
Dolahob lang siya guro, nay. Nag-ano lang, nagtuob lang siya.
Hindi mo pa i kuno lang ubo na.
Kahoy?
I kuno lang ipuan mo lang kuhuson mo
ito
Ano nangyari? Paano napunta doon sa luya?
para magwa lang ang ira bilang nga lang ito ay
Nan.
lang
hampol mo di bukusan.
Amo na sang una sa akon pa sa ano.
Oo.
So, ibig sabihin, ano,
Pagkatapos ihampol mo lang
Kahoy
na
ha, hindi na dasong
ang ginpangaboy sa iya.
may nuno,
sabi ang paano hampulan
Mira kabilog
hindi, ano,
kabot.
hampol
May kahoy ang ginpanghaboy sa iya.
Kutob sa mga kuno niya hampulan gido.
oo.
ti karon
Pagka
Hindi ay mabalaan
Sa akon sang una
Sabihin,
niya.
bilog na
ya.
hindi tao ito gumawa na ito.
bukan
Hindi eh.
bukusan mo.
hindi
Oo.
Sa akon niya sang una ya.
Kundi makuha, hasta sa duwa na yan.
Eh, gamay lang ang pagbugkos, bukusan mo.
Sa akon sang una ya ng ano niya, ng ano ni
Hala, kinabutan ako.
Oh, dahil magwa na yan ha, kumain na kay...
ng dagom, dagom to ya sa una sa akon niya.
Ayun, gasam
Kaya dito yung
<laughs> Sa kanya,
na.
sang parehas lang ang tao
Sa tawo,
karayom.
sa imo mo.
taho to ya na ya.
Ito, oh,
Tao ito na, ito ya.
Pero nga anay pag segunda bala, pag ikatlo to blanay, liniak naman niya kawayan ang diri naman na ako nga ako hindi ko amo no.
itong luya na to, ito, kiniskis doon sa pamamaga kay tatay isong braso.
Mga bag-o gid siya nga.
Mga lumiak.
Nakabalot siya.
Oo.
Tapos, eh,
Sakit-sakit ka matuslo ka lang gani,
Uy, sus
ano,
kasakit gani masulugsugan.
maisip. Eh, kapin pa ina nga pagsulod niya ra.
nung binuksan, ito na resulta, mga kahoy. Ito, ang gumawa daw nito, hindi ano tao, kundi nuno, yung taong lupa. Kasi itong si tatay, eh, ano, yung
Atlok daw dunot mala nay nga kwan kundi pagbisak ang
during sa pag ano niya, na doon sa ano, sa Bakawan, nagkaroon siya ng kahoy,
Oo, daw inagsapan,
kahoy nang makuan
nangangahoy siya.
sapan.
Yun.
maulanan ko
Oo.
So ito resulta kahoy.
daw video dunot na siya nga daw
Doon binuksan.
Hindi, puso mo na di kag magtigang ka ni sulod mo lang ni estang silupin ni gatong sa kalayo ha karon na.
Ito kay tatay ano, ito kay tatay oh.
May ginatigangan niya bala, butang sa may kalam.
daw dunot siya bala nga kwan
Ito. Yun oh.
Ano tayo ng luyan?
Grabe.
ang luyan
Ito.
Tutdan lang.
ano
Astang luya ka ginaibutang mo karon magtigang kay
Yan. Kaya pinunas-punas lang yan.
Sa Friday, binay, no?
Ito, dito ano, luya sa luya.
what Friday
Dinurog-durog.
Oo na nami gido ay
pwede ko sa Biltan
Maliwanag
balhin mo sa
No,
maliwanag
kwan
Friday
kanina,
o ay ko na
na, no? Sa buwas
nakita ko, wala naman nilagay.
lang kakadto
agaman.
Dalaan mo sa itlog nga Bisaya lang ha.
So ito resulta. Luya nagkaroon ng kahoy.
kwan sa Edwin
Oo, Bisaya pangitaan mo lang sa
Parang
Hindi, hindi.
kabilog man lang.
to see is to believe. Ito naniwala lang ako.
Sa balay, singon mo si Maymay.
You know, ito.
Ah, meron siya.
Oo, singon mo si Maymay.
Na, isulod mo lang da ka, isulod mo lang sa kagitot na to karon.
No. Tutdan mo na sa.
Kahoy nga.
Ginatigangan mo bro, may
Sa kay
Ay,
kalan mo.
katatlo ya nga pagbukas kun miro sinaw.
na yan ay sinso na eh.
May senso naman ko di kay
Kun miro
Kahoy.
butangan ko na sa ikwan ko.
sinaw, ikadua, ikatatlo
Ang dami.
Ituob sa.
mo to kag kapat daw may kita rin mo pa ni ako pa tuman nagbukas.
3 months lang. Ito wala pang 3 months. Ganun na kalaki ang braso ni tatay. So, andito kami ngayon sa ano.
No, puro ang binisak, mga binisak mo.
Binisak na kahoy.
Hindi ko binidyo ngayon dahil parang ano kasi
Ay, hindi. Nay, ng ano.
Dumo utod-utod nga
Daw mga
Eh, parang bawal yata. So ngayon, ito binidyohan ko na itong ano, itong
sanga-sanga bla, no?
Kahoy man yabon, gabis siya.
resulta.
Na utod-utod nga sanga-sanga.
Oh, ito oh.
Tipuna nakatara, hindi mo ko na mapitik na mabalik naman.
Sige na rin na. Na.
Ayan na.
Hindi mo lang sana ipakaunon sa mga kontra, mga kuwan.
<laughs> Parang tumututo yung balahibo ko.
Hindi mo sa pag ano, Bisaya na isda lang.
Di kay tabo kita kasag.